So ayun po mga amigo, nandito po tayo ngayon sa My Japan. Tan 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 Mami Cookie. <laughs> okay, Mami Cookie. Lilinga-linga lang siya, <laughs> no, so, mirar, oh. No, uh, kaya dormir. Solo, kaya rin mirarara. Ayaw, mga natulong ni Mami Cookie. Gusto lang niya tingnan yung uh, kapaligiran. Ayan po, mga kababayan ko. Ngayong araw po, ay nandito po tayo sa may... Uh, nasa Cebu pa rin tayo. Wala <laughs> naman na bago. Ayan, ako po. Ang delikado ang daanan dito. So, alam nyo po, ang uh, Cebu City ay meron po ng parang... Uh, Little Kyoto. Little Kuto. Kyoto, Kyoto. Kyoto. <laughs> Kyoto. A Kyoto. Uh... at alam nyo po, ay, parang ano, para siyang, uh, parang nasa Japan. Kasi <laughs> Kyoto eh. Wala akong idea. Pero pupunta po tayo doon mga amigo. At uh, natin kung ano makikita sa Little Kyoto. Charan! Pagbukas ng pinto. Ayan na po si Cookie cuwari Wari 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 Wap. Hi! Just me, yo So, ayan. Little Kyoto ng Cebu. Little Kyoto. Aki. Oh, basura daw, sabi ni Mami Cookie. Basura, Aki. Ah. Dilata, lata. Arriba. Asi. Arriba, asi. Ah. Uh. Mm -hmm. kaya yung explicar mami kuki ha esto little kyoto kung sabe hapon hapon de pais ah si Misco, mismo ayun parang akong uh, hapon mm -hmm. so ang entrance fee ay 100 pesos children 3 years old and below are free and of charge uh, pag 4 years old ano na may bayad na ah uh, mami kuki nalang uh -huh. so, <laughs> magkano po? chibi ko kaya. go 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 ay sumagot po decir magkano po magkano po Magkano po? Magkano po? 100 One <laughs> 100. <laughs> Dalawa po kami ate. Oh, magkano po? Social na social yung pagkasabi niya. Magkano po? Salamat po. Ganun. Salamat po. Salamat <laughs> po. So, ay na si Mami Cookie. Chuwari-wari-wap. Napupunta sa may nandun na tayo. Ah, garden din siya. Ipokas, pera na. Ah, uh, pwede, uh, vamos. oka Ang, ayan po mga amigo, may, may souvenir shop niya sa dito. Aha. Si Jay, ka nagpatawa. Amigo. ah Hmm. Foto. Diyo, Victor! <laughs> Do Victor! big <laughs> to? Hindi kinakain ni Mami Cookie. <laughs> Depino. Opo, okay. ta Mami Cookie. <laughs> ah. Tiyo, Tiyo <to> Victor! <laughs> <That's amazing. laughs> And uh, vamos! Hi, dito tayo Ayan, uh, dito tayo mga amigo. Oh, may June. Oh, halaman sila ng Juniper na halaman. Pila-pila muna tayo. Oka, adelante, adelante, arriba, abajo, <laughs> vamos, oka. <laughs> Medyo behave po muna si Pierol ngayon. Dahil ang nakikita ko po ay para kay nasa Nueva Ecija lang. <laughs> sayang eh. sayang hindi natin mapuntahan. Nandito na po tayo. Nandito na tayo dito kaya... Tiyo Victor! Oh, <laughs> little Kyoto. Oh. Sakura. May sakura pa siya. Nalalaman ma. Moira. Shout out kay Ate Mian, at Tita Christy. At saka kay Ate Lulu. ng Japan-Japan sagot sa kahirapan. Tita niyo po. Kala niyo, hindi kayo makakita ng sakura ha? Nang uh... tignan natin. Parang napunta na po kami ng Japan. Japan, Japan, Japan. asa si Doraemon? Hanapin si Doraemon. Asa si Nubita? Wala si Nubita. <laughs> Ayan. Oh. Oh. Kiera subir ahí arriba. Ah. Con ese sol. Con ese sol. Si Nero baka aki sa taas yun. Ganyang init. So lucky. Oh. Hindi na kami aakit. Masyado Mainit. Mainit. Tanan, tan, tan. Para ka talaga nasa Japan pala. Kaya pa Little Kyoto. Oh. Diba? Meron sa Meron sakura Oh. Tanan, tan. Ayan pa mga amigo na dito po tayo sa may Japan. Japan, Japan, Japan. Welcome Japan. Bien Japan. Bienvenido. Japan. <laughs> Bienvenido. Bienvenido. H Hapon. Yan Hapon. Ah. Huh. Totoo nga nan manyo para na nasa Japan, di ba? Ta -na, na Ano bang ano sa Japan? Eh Tinananan. Ti na nan. Shi Hindi na na na. na na na. <laughs> <Dinakanta> ko. Agurita agurete ichumu. Ang init, ang init Ang init Sobrang Pero maganda Actually, mas gusto ko dito Kesa sa may saray garden Kesa dahil sa mga bulaklak na Nagbo-bloom na siya Blooming, no? blooming Oka! Oka Oka ni Nakita tayo mga amigo Si Stai Pero esta bonito, mira Esta bonito, ang ganda tapos ng bundok, ang Kyoto Garden. Mm -hmm. oh, Flores está bonito. Ayan. Asa tayo sa taas mga amigo. May CR dito. Mag CR muna tayo. Sakura in Japan. Cherry Blossoms.

Una hapon esa, tantananan tantan, tantananan tantan, tantananan tantan. Tan -tan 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 -tan. <laughs> Ini, alam niyo ko nakikita niyo lang ako habi video ko. Sabi ko, alam niyo ko kayi. Komo eh, eh. hapon, tantananan tantan. Kuyo, <laughs> tantananan tantan. Ko -tan to -tan -tan. <laughs> <Kautuan>, ano. <laughs> ah, para kasi nag-exercise. Estamos <laughs> quemando calorías. Si, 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 si. na ano ng calories. Ayan. Aki. Aki. Tan taran, tan tantan, tan tan, taran, tan tan So ano pa masasabi niyo mga amigo sa lugar na ito? Okay po ba sa inyo? O uh, hanap tayo ng iba? <laughs> ah, Asa hinahanap ko si Doraemon na Asa Doraemon? Asan ka? Siyempre hindi, uh, little lang, little uh, Kyoto lang kumbaga uh, ginaya lang nila pero syempre iba pa rin pagka nandun ka nakapunta sa mismong Japan pag sa Japan ka mismo nakapunta aha ayan pwede ko makit sa taas pa nakaka di ba so ayan pa mga amigo hindi na natatapos ang ating uh, paglalakbay paglalakbay sa bansang hapon tan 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 ni ha gore ka ni aha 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 oka oka vamos a hacer ah may buda rito Ayan po mga amigo ano ba? Ah, nanonood daw yung kanyang tatay, tatay mo? Oo, oh, tatay ko. Ah, tatay niya nanonood Mami. daw. Tiyan Ayan. Eh, yeah, Ah, Tia Cookie. Mami Cookie. Mami Cookie. Si Tia Mami nasa Wala si Tia Mami. Ay, ito si Mami. Si Mami Cookie 'yan. Oo. Oh. Si Tia Mami ah, pasok sa si mga anak niya. Apo. Kaya hindi siya nasama. Ay, oh, postura. Pakita mo sa tatay mo, matutuwa 'yon. <laughs> po nga, ipapakita ko po talaga. Kaya poto, poto, postura, postura, postura. Asi. Ah, Itsumo kokoro we hoshi tsuka. <laughs> kokoro, kokoro, kokokokok. Para na po. <laughs> ano ba to? Ah, mga tindahan siya. O, oh, yan. Mga tindahan siya sa taas ng bundok. So, alam ko lang kanting kanta ng ano eh, ng, uh, sa Japan ay eh, uh, ko, -ko, ko, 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 para na po. <laughs> Ayan. Ami kuki, kuidar. Ingat, ingat po. Ingat, ingat pag may time. Ayan. Di diba, na, na, nali, nalibot ni Mami Cookie ang buong Cebu City. Cebu City. Ayan mga amigo. Oh. Mami Cookie. Asan si Doraemon? Ha? Asan si Doraemon? Saka si uh, Nobita. Doraemon. <laughs> Sinro si Doraemon. Kyoto Treats. <laughs> <Ayun. laughs> Napakaraming makikita dito mga amigo sa Kyoto. Sa totoo lang, pagkita nyo ganyan, pag-akit nyo, ayan na siya. <laughs> Meron na dalawang punong uh, cherry blossom. Huwag <laughs> kayo, may cherry blossom. dalawa, Dalawang puno, naghihinga lupa. Postura uno, postura dos, tres, cuatro, cinco. Esto si llama sakura, cherry blossom ayto a esto, uh, arbol de Japón mm, arbol de Japón mm. alam ayo kakaka ito kay sakura kako to, o cherry blossom ang uh, Japón mm, uh, puno ng Japón cherry blossom puno ng Japón <laughs> mga puno sa Japón famous na puno sa Japan Japan ayan muli shout out sa iyo at imean see you on uh, see you uh, see you soon maraming amigo na, na failed po tayo hindi natin nakita si ano si Doraemon at saka si Shider <laughs> teka baka mamaya hindi Japan yun mabasa ko ayan po mga amigo oh. Tio Victor ay tan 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 Itsuko Kokoro Wehushi Hitsuka <laughs> bueno ayan po si Mami Cookie magsosot po ng uh, hindi niya sinabi, bakit din niyo sinabi ate na pwede pa lang magsuot ng panghapong Yung break pa po yung nag-asa. Ah, naka-break. Yeah. O sige, mag ano mag magkano po okay. per ano? Uh, coloring. Coloring, coloring, coloran. You want um, Anong color ba? Pink. Col pink, pink oh, Ayun. Okay. Okay. How about this? Ha? Uh, Uy, this. Yeah, okay. <laughs> 50 sir, tapos may deposit po kami ng 100. Ah, okay. Yeah, ibibigay po yung, yung ah, deposit pagbalik po ng kimono. Ah, ah. sige, ganyan. Sayang, ah, o so ayan, mga amigo. Ganda ni... Ay, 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 Bonita, bonita. For Spain. Ah, uh, Spain. Spain? Uh -huh. You look good. You're so pretty. I like your hair. Ah, uh -huh. uh, tu ah, uh, tu pelo muy bien. Ah, okay. uh, tu bonita. Así. Kasabot na siya English. Hindi. Hindi, Spanish. Ah, okay. Pretty. You look, you, look pretty. you look pretty. Ganyan lang siya. Mm. -hmm. Ah, yes Alam sa mga buhok-buhok, gano'n. Wala na po. ala na. <laughs> Ayan, magre-rent din yan. Magkano sa sinilas? Uh, 50 po. O, uh, sige, bali 50, 200 yun. 200. O, uh, sige. Tapos 100 na deposit po. Uh, o, sige. Okay. Kasi. O, kim. Yeah, Kingo. it's for uh, left only. Ang pangalan ito tawag ito, kimono, di ba? Kimono, tapos oh, bakya. O. Oh. Anong bakya? Yan po, bakya. Isa, ano sa ano, sa Japan? O, uh, bakya. Oh, hindi ko alam. Oh, naku, nagka-ano kayo dito, hindi nyo alam. Anong kimono? Bakya, bak siya. Bokyo, oh. kone Ay, you look, okay. Okay, okay. Kompleto. Kaya, kompleto. Kompleto. So, ayun po mga amigo. Nandito po tayo ngayon sa My Japan. Tan, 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 Una Afrika na. Tan, wow. tan, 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 tan. Foto. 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 Foto tan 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 Sana kanya na pa namin na ipasuot si Mami Cookie ng ganitong suot. O, diba? Para kang nasa hapon talaga. Tan, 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 tan. tan, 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 tan.

Tan, tanana, tan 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 class con class o oh, si <laughs> sofisticada Haponesa mami cookie sofisticada Haponesa asi ah, tan tanana. oh tan o na lola niya o pil niya oh. sige o oh. lakad takbo takbo Correr! Correr! No. Correr! Sabi ko, takbo, takbo. Hindi, ayaw niya. Una ponesa no? Four haponesa. Ah, siya. Una Japonesa, siya. No, o, oh. oh. hindi lang no kasi tumatakbo ang Japonesa. Ganyan lang. Diba? Esto, bunesa, ah, uh, ah, uh, esto klase de kimono, esto, ah, uh, ah, uh, vestido de Japonesa, no. Como tu, no? no? Cuando tu era de Japón, así, tan, tararan, tan, tananan. Lubita! Lubita! Nobita, Doraemon, Doraemon, Nobita, si Chuka, si Chuka, <laughs> si <Chuka>. si <laughs> po si, Ch ayan mga mga amigo si Mami Cookie na kung saan pil na po ang uh, pagsusuot ng kimono at uh, kanyang uh, waistline, waistline, waistline. 32, 32, muhulas ng makeup. <laughs> parang, parang Saint Peter na nag-makeup dito. Ito nyo. <laughs> <laughs> ginawa kay Mami Cookie. <laughs> Oka. Ay, Mami Cookie, tamira, oh. Eh? Ko, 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 agwa, iyo. So, ayan, yeah, sana kanina. Ilagay lang sa table, sir. Sana, okay na kanina, nag, ano kami dito, nung pag-entrance namin. Kaso, late naman na sinabi na uh, nakabake daw yung kanyang, ano, kasama. Yes, ta, Mami Cookie. Yeah. Uh, Aha. Ako, video ako color. Bien, color. Colores, rosado. Si. Oh, rosado, color. Para una neta. Aha. <laughs> Alam po ang inagwang masama sa inyo. Bakit po? Ano na 'yang vlog? <laughs> taga saan ka? Taga dito. Taga Ah, taga Maynila. Ah, taga Pato. Ah, Pato. Ah, Pato. ah. Libot, libot lang no. Ah. Arigato gozaimasu. Oh, e, uh, Japanese. Oh, thank you. Arigato gozaimashita. Arigato gozaimasu. E, oh, e, komo. Tuabla. Arigato. Arigato. gozaimasu Gusaymas. Mm -hmm. Galinga. Thank you. Uh -huh. And welcome to Atashi Master. Kunin <laughs> lang po yung ano po. sige, okay, salamat yung, po ate. Yung, okay. yung deposit at saka ID. Okay. Okay. Uh -huh. Ano sa ano yung ano? Arigato, arigato. Domo, arigato, gusaymas ta. Thank you A bo. Thank you, adios.